Buti nga, dinala natin siya sa studio. Doon lang siya magpapahinga para uh, si Do hindi na magising. Mm. Oh, ito pare. Bro, maraming salamat ha.
Thank you. Thank you. Thank you.
Salamat sa tulong mo. So, kami na ang bahala rito, pare. We'll take care of her.
You sure you don't want me to stay?
No, okay na. Andito naman si Marites. Kami na ang bahala. Pahinga ka na.
Sige, I'll go ahead na rin.
Pare, thank you sa tulong mo ha.
Alright. Take care. Alright?
Okay, sige bro.
Sige, sige. You sure, ha?
Ingat, Doc. Oh, Doc, thank you.
Okay. Sige.
Doc, take care of my arm.
Ah, Marites, yung damit ni Ma'am, kunin mo na lang ha, yung pagpapalitan niya, tapos ikaw na magpalit sa kanya, ha?
Mm.
O, sige. Um, okay ka lang? Uh, hindi ka lasing?
Hoy! Kinakamusta mo ko?
Hmm.
Naku, bago yan ah. Kasi puro ka, Ma'am Grace mo, Ma'am Grace mo, si Ma'am Grace mo. Ay, naalala ko. I'm okay. Hindi ako lasing.
<laughs> Okay, okay, good.
<laughs>
O, sige.
Ay, sir, wait lang.
So, hmm.
May mali siya akong tanong sa'yo. Okay lang?
Okay lang, sige.
Gika?
Okay, okay, okay. Sige, ano yan?
Meron ba kayong posibilidad or possibility na, alam mo na, maging kayo ni Ma'am Grace?
Hmm. Marites, anong klaseng tanong yan? Akala ko hindi ka lasing.
Hmm? Lasing ba pa ganun? Ito naman. Bakit? Single ka. Single siya. Mas kanina yung pagkakasayaw niya.
Ha?
Ay, sure!
Eh, nagkataon lang.
<laughs> Talaga namang very sweet, oh.
Nandoon na lang din ako eh. Oo.
Tapos sweet yung music. Kinilig na kilig ako.
Eh, natuto ko yung moves niya sa tito ko.
Bagay kayo.
<laughs> Oh, salamat.
Bagay kayo.
Oh, salamat. Oh, sige na.
Sir, ano? Hindi mo nasagot.
Okay na. Marites, sige, tigil ka na dahil baka multuhin ka ni ma'am.
Mm. Ma'am Catherine.
Mm-mm.
Di ba? Ay, sabi ni Ma'am Catherine sa akin, hindi niya daw ako mumultuhin.
Oh.
Pero sabi niya, basta happy ka, happy siya. Ay,
Sige, tumigil ka na nga.
uy.
O ito, dali mo na to. Huwag mo kakalimutan ha. Yung pagpalit mo, si ma'am, ikaw na gumawa ha.
Ah.
Yung pagpapalitan, ikaw na ang bahala. Okay? So, bahala ka na sa kusina, ha? Sige.
Wala lang.
Sige na, sige na, sige na.
Hi!
Oh, good morning, ma'am.